Sa video na to, malalaman nyo kung bakit kailangan talagang tanggalin na ang lahat ng barbaric training practices na andyan sa mga basic training ng mga enlisted personnel at officers ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay base sa aking personal experience bilang dating kadete sa Philippine Military Academy at bilang opisyal na nakapagsilbi sa line units simula bilang platoon leader hanggang ako ay nag-company commander, nag-battalion commander, at ngayon ay bilang commandant ng Philippine Army Officer Candidate School. Maraming mga kumukontra kapag nire-reforma mo yung tradisyonal at matagal nang nakagawian ng mga training practices. Ngunit kung susuriin mong mabuti, medyo tayo ay talagang napag-iiwanan na dahil ang mga practices na ito ay mapang-abuso, ito ay hindi legal, at ito ay hindi doctrinal. Doon lang naman po na tayo sa tatlong punto na yon. Mapang-abuso siya. Ito ay nagre-resulta sa paglabag sa karapatang pangtao. Pangalawa, hindi siya doctrinal. Kahit na saang libro mo titingnan, ang mga naturang kagawian o tradisyon ay hindi naman nakasulat. Ngunit ginagawa dahil nakagawian. Ang sunod ay hindi ito legal. Meron na ngayong batas na Republic Act 11053 na nagpaparusa sa lahat ng mga hazing practices, psychological or physical, na ginagawa ng isang senior doon sa mga juniors na tipong ginagawang initiation rites ang pagpasok sa serbisyo. Ito mismo ang nangyayari sa reception at paulit-ulit pa nga itong ginagawa maging sa line units pagkatapos nilang mag-graduate sa candidate soldier course. Ang i-discuss ko sa inyo ngayon ay yung mga problema na siyang impact o resulta ng barbaric training practices na nararanasan ng mga basic recruits, mapa-opisyal or enlisted personnel. At mag-focus lamang ako sa aking discussion ngayon doon sa mga officers na nagiging platoon leaders, company commanders sa mga line units ng Philippine Army. Una, Sila ay nagiging toxic leader. Dahil doon pa lang sa basic training, ang itinuturo doon, obey first before you complain, yung tipong the senior is always right, at what you see, what you hear, leave it here. Ang ibig sabihin, masyadong self-centered at ginagamitan ito ng tatlong P. Iyon yung pananakot, pananakit, pamamahiya. Kahit na saang mga doktrina on leadership o kahit saang mga command and leadership experiences ng mga magagaling na mga leaders around the world, kung paano sila nagdadala ng tao, whether civilian or military, wala kang makita kahit na isa na ginagamitan nila ng pananakit, pamamahiya, pananakot. For example, isang mahusay, si General David Petraeus, hindi naman siya nananakit, nananakot, namamahiya sa kanyang mga tao. Bagkus, kaniyang ini-inspire para sila ay magiging better soldiers, better leaders. Hindi yung style na tipong ang leader ay parating tama. Bagkus, sa pamamagitan ng counseling, mentoring, ay mag-produce ang isang leader ng kaparehas niya na magaling at mahusay. Leadership is multiplication. So therefore, yung toxic leadership na isa sa pangunahing resulta sa barbaric training practice, eh tipong malaking problema yan pagdating sa line units. Yan ang dahilan kung bakit mayroong mga opisyal na nababaril ng sarili nilang mga tauhan, mayroong kinukudita ng sarili nilang mga subordinates dahil sila ay self-centered at tipong sila lang parating tama. Wala silang pakialam doon sa kanilang mga tauhan. Pangalawa, sila ay mga narcissist. Yung isang narcissist, nakasentro lang talaga. Related yan sa toxic leadership. Nakasentro lang parati sa sarili nila ang mga bagay-bagay. Tipong siya ay dapat pagsilbihan ng kanyang mga tao dahil tinuturing niya ito ng mga alila. Nakukuha yan doon sa basic training ng officers na mayroong mga damguard. Yung baguhan o mga subordinates ay ginagawang tanga-tanga, ginagawang alila, pwedeng abusuhin, pwedeng saktan dahil kailangan pagsilbihan ang haring uri ng mga seniors. So nagiging narcissist.
Pagdating ngayon sa mga patrols, these narcissist officers ay hindi naman pala ganun kahusay sa tactics at saka sa military science na dapat inaaral nila dun sa school. Ngayon, inaasa din pala nila ito doon sa kanilang mga sergeants o sa mga NCOs. Bilang narcissist, they are concerned more about the credit but they do not share the blame kapag may mga kapalpakan. Ganyan. Narcissist. Hindi maganda, di ba? Pangatlo, poor communication skills. Diyan sa Damguard system na barbaric tradition, puro yes sir, no sir lang sagot mo. Bawal kang mag-reasoning, bawal kang mag-articulate, bawal kang mag-sabi ng concerns mo doon sa iyong leader. I-shut down ka kaagad. Mahina ka kasi. So dahil doon sa puro yes sir, no sir, sigaw dito, sigaw doon, laging, laging mali na lang ang nakikita. Na suppress yung ability ng mga trainees na mag-articulate sila ng mga ideas. So hindi sila naging magaling sa communication. E samantala, leadership is about communication. Parating nakikipag-usap, nagko-convey ng ideas, nagka-conduct ng training ang isang platoon leader o company commander. So ano ngayon ang maituturo niya kung wala naman siya noon? Paano siya magturo? Sabihin natin, meron naman siyang kunting kaalaman. Paano siya magturo kung yes sir, no sir ang kanyang background? Hindi siya makapag-formulate ng ideas, hindi siya makapag-convey dahil maalala niya ang training niya, yes sir, no sir. So pagdating sa ground, while serving as platoon leaders, company commanders, battalion commanders, leaders are supposed to communicate with counterpart leaders na nasa local government. Andyan kami sa mga Municipal Peace and Order Council meeting. Minsan, nag-attend pa as BATCOM sa Provincial Peace and Order Council meeting. At parati ka nakikipag-usap sa mga tao, sa dialogues, sa kabataan. Pero kung ang background mo ay yes sir, no sir, kangkungan.
Lastly, poor fitness culture. Yung produkto ng barbaric tradition na kagaya ng endless masi-masi, one to sawa, offense of one, offense of all. E tipong ang alaala nila doon sa kanilang training, sa physical exercise ay puro parusa. Masyadong nabarubal ang supposedly maganda na fitness program, yung Army Dozen for example. Kaya nga Army Dozen, na scientific ang pag-implement supposedly para pampalakas ng core, ng upper body, lower body, kahit wala ka sa gym. Ngunit, dahil sa barbaric tradition, ginagawa nilang pangparusa, hindi pang-develop ng physical strength. Kapag pangparusa, 1 milyong squat thrust, punuin mo yung tansan ng pawis, basain mo yung papel ng pawis, pangparusa. So ang maalala, tumatatak sa isipan ng mga trainees ay napaka-negatibo. At yun ay huwag na akong mag-exercise kasi parusa yan eh. Ang ibig sabihin, negativity when it comes to physical fitness ang na-develop sa kanila. As a result, kapag platoon leader na sila, company commander, lalo kung maging colonel na sila, ayaw nila sa exercise. Naglalakihan ng mga tiyan, bunjing, nakakahiya ang mga itsura. Bakit? Fitness o physical fitness is individual responsibility. Kapag graduate ka na, responsibilidad mo na yun paano mo i-maintain ang iyong physical and mental well-being. Eh kung lumaki nga ka nga doon sa barubalan, medyo problemado tayo. So yun ang mga bagay na inilagay ko sa equation kung bakit ako nag-argue na lahat ng mga barbaric traditions ay dapat tanggalin na yan. Matagal na yung pinatanggal ni Douglas MacArthur nung siya ay superintendent sa US Military Academy. Ang taon na yon ay 1919. Just imagine, more than 100 years na. 106 years to be exact.
Andito pa rin sa Philippine Army, sa Armed Forces of the Philippines. Kinukopya na sa labas. Nandyan na sa PMMA, PNPA, Maritime Training, MAAP, andyan na lahat, pati sa criminology. Dahil ginagawang badge of honor ang barbaric tradition survival para astig, sikat. Pero dahil doon sa mga nabanggit ko ng mga factors, mga problems na nakita namin sa line units, sa actual na service, nararapat lang magtulungan tayong lahat. Tanggalin na natin ang lahat ng mga kalokohan. I hope na naintindihan ninyo and you will help in disseminating this video para mas maraming maliwanagan kung bakit kailangang tanggalin natin ang lahat ng kalokohan sa training ng sandatahan. If you like this content, press like, subscribe, and share this video in other social media platforms. Maraming salamat.